Ito kami, mga idol.
Mga vlog, vlog.
Vlogger.
Idol. Ako sa aming, ano, farm.
Tama, may baka. Ayan. Opo, nakasakay kami dyan. Opo, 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 opo. Ay, rambutan dyan, oh. Oh. Awang na tayo, hindi sa bangin, oh. Okay, okay. Wala po yung manok na ano. Hindi na po. Okay, dito na tayo. Okay, okay.
Ang sarap sa likod. Ang sarap sa likod.
126.
No, no, ilog yun, ilog.
Oh, mga bata. Dala to.
Ah, mga bata, oh, ano, ano.
No, Jen. Mamaya na, baba mo.
Okay, okay.
Talapia, talapia.
Ano, dali. Oh. Wala.
Pakawalan na, ano, paligsahan muna. Pakawalan muna natin sa tilapia.
Oh, putang ina, mamaya, ay, ilog yan, ah. Hindi ko mahuli yan.
Natin, ikaw naman.
Naulo ka, eh, susuot na sa ano yan.
Saan?
Ba, may sarap pa rin.
Oo.
Ah, sige, han.
Morning, morning.
Nakaraan na yung nagpunta kami dito.
Oh.
Kumuha ko ng saging.
Ngimi ang inano ko, itlog ko eh.
Ako naman, ngimi ang tainga ko eh.
Oh, malalim na, oh. Oh.
Papakawalan ko rin.
Alin?
Pero ang bilis mo.
Oh.
Palig siya.
Ihaw na natin yan.
Natin.
Dito tayo sa talong, sa bukal.
Doon, sa bukal dito?
Wala tayo dyan ngayon namin.
Sa bukal tayo, sa bukal.
Bukal, no? Pero malalim yun. Ah, doon na, sa bukal. Mga bata na lang dyan.
Oh, dito, dito tayo.
Hoy!
Hey! Di ba, maglangoy sila dyan? Tayo.
Tayo.
Malalim yan.
Oy!
Oh. May iba na itsura nito, ah. Oh. Oh, sa bato.
Sa bato.
Adventure tayo mo, mga idol. Adventure. Adventure. Adventure tayo. Ah, ano?
Saan tayo mag-ihaw?
Ah. Yung bituka.
Oo, tanggalin natin yan.
Inihaw, inihaw. Tayo, ihaw, ihaw.
Ba naman gabi din eh.
O tayo, ihaw.
Ready, ready, ready.
Ano nga sa bubak?
Ay.
Apoy pala dun, hayop. Ano, nakita ko naman sa video. <laughs> Ano ba kayo ng apoy? Ay, naka-video.
No? Ihaw yung aking daliri. Oh, baliktad. Kabila.
Hindi, dito sa kabila.
Hindi. Patong mo na lang sa bato.
Ito?
Yan.
Tusok pa tayo ng isa.
Hindi, ayun pre, bato.
Gawa pa isa.
Bato ako.
Iyo ka? Pre, wag na! Pre, wag na!
Okay na yan.
Ay?
Ah.
Okay na.
Tama na. Parang kuha ko pa.
Sige, sige. Magic sarap, magic sarap. <laughs> Sarap.
Ihaw kaya yun dyan? Parang taas. Ha? Taas?
Di, mainit na.
Ha?
Mainit. Ilang nasa gatong. Ano ko?
<laughs>
<laughs> May apoy pala doon sa dulo. Bunot. Bunot lang mga idol dito sa bukid. Ayan. Ihaw dito bunot.
Pare, patong mo dyan, oh.
Okay. Madilim.
Okay. Madilim,
lalay. Sige, lalay. Oh, ready, no? Oh, lumaki na yung apoy.
Lumaki yung apoy, oh.
Oh, pako. Ah, sige, kuha ka ng pako. Yun lang. Sunog na.
Nahulog?
Sunog. Ayan. Nangunguha ng pako yung isa. Ayun, oh. Nangunguha ng pako. Mama ko. Maraming pako. Masarap yan. Lagyan ng ano? Ng kamatis, saka pulang itlog na pula.
Oo, tapos chicharon.
No? Ayos.
Oh, yung chicharon na dudurugin mo?
Wag lang chicharon, si ano lang, yung Suka lang, kamatis, itlog na pula.
kamatis. itlog na Saka sibuyas.
Sibuyas, ayos na yan. May siling konti. Idol. Hindi naman siya gubat.
Nagtatali din ba?
Oh, malago ang damo.
Ay, pala. Tinawag si Makmak. Tinawag si Makmak. Di lumabas si Makmak. Kinausap ko, pare, pasensya na ka. Ay, pare. Mga bisita ko, pare. Hindi yung ano, kasi mapapahamak ka dyan sa mga yan. Nung alis, pare, okay na. Ito kay Mac, pare, pasensya ka na, napahiya yung bisita mo sa akin. Pasensya ka na rin.
Patrick, founder.
Yung nandun pa si Makmak, muntik pa si Makmak tamaan. Pero kung yung tinamaan si Makmak, ano ko sa ikaw ang bahala, pare. Susuportahan kita kung dadalihin natin yan. Kung siya tinamaan. Pero kung sasabihin niya wag na, siya nang bahala, di bahala ka.
Yung kita mo yung pare naman niya.
Pero kung sinabi niya, pare, kailangan ko na, eh, tutulungan kita. Ikaw din ang titistigo. Binato kami ng bisita ko eh. <laughs> Wala ba talaga siya, pare? Ang dala ni Kuya Jobel palakol. Palakol!
Ah, tayo sa kaya.
Kahit nga mga tanod doon tsaka mga gardiyan, ikaw! Ikaw! Sabi sa akin, ikaw! Sabi ko, nga, hoy, nandito na ako sabi na ako, sunadahan pa ako. Sabi nga ni Chairman, eh, mas maganda yung
Wow! Wow, nature spring.
Ito the best. Model ng mineral to.
Model ng bukal.
Galing sa Bundok Banahaw.
Model ng bukal.
Bundok Banahaw to. Oh, mineral na mineral. Walang halong chemical.
Oo.
Wala. Pre, sa'yo na. Ako tata.
Saba, saba. Wow! <laughs> Parang si ano ah.
Oh, dami oh.
Ay, meron pa oh. Meron pa oh.
Ay, pre, yung mga, ayan, rambutan ng mga sa amin, oh. Ayan, ayan. <laughs> Hey, fire, fire! <laughs> Ay ko, puta.
Mabigat.
Tulak!
Naangat tayo. Pre, hindi kaya.
Lagi, ay, ay.
Game, game, game. Tara.
Game na.
Oh, game na.
Wala, Red.
Kailangan ko na yung ano mo dito, yung damit.
Ayun.
Fire, fire, fire. Kaya rambutan, no? Oh. Ganda, ah. Ganda, ah. Baka mabunggo tayo sa puno.
Tala, hindi naman tayo nagmamadali.
Uwi na tayo eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Sabi naman, sabi naman ng boss na Emperor Guy, puta ina, tagal mo nagbabayo. <laughs> Hindi ka pa. <laughs> Tricycle pa talaga.
Sa kalabasa, dami oh.
Dahil kalabasa, dahil bulaklak oh. Sarap pare gulay niya, no, ginataan.
Oh. Pare, upo yata yun, hindi kalabasa.
Kalabasa.
Kalabasa ba yan?
Oo. Oh. Maglalagay.
Ay, may kita natin.
Salamat po.
Get na lang ko, Toy.
<laughs>
Oo, sige.